Hello mga Lods, so grabe yung aksidente ngayong araw po na ito habang bumabiyahe at binabaybay ko po ang motorway going to Cambridge. Ito po yung natagpuan ko ay grabe, isang aksidente, kawawa naman po. So sa lahat ng tulad ko na bumabiyahe o motorista, mag-ingat-ingat lamang po tayo, lalo na po sa ganito pong daan which is motorway, tumatakbo po ng 110 kilometers per hour. Kung medyo inaantok po, tumabi na lang po muna at magpahinga. Huwag pong ipilit at baka madisgrasya po tulad po ng nangyari po dito. So kaya po nagdulot po ng traffic, kung bakit traffic nagtatakot na sa motorway, meron palang isang aksidente. So kawawa naman po. So mag-ingat po tayo mga Lods, especially meron po tayong mga inuuwi ang pamilya, may mga naghihintay po sa ating pamilya. So kaya mag-ingat-ingat lang tayo mga Lods sa pagdadrive. Umalis tayo ng bahay ng buo. Make sure din na makakauwi din tayo guys ng buo at kasama ang ating pamilya na merong ngiti sa ating mga mata at ating mga mukha. Yun lamang po Lods. So isang paalala, ingat lamang po tayo sa biyahe at ingat po tayo palagi everyday. Thank you so much mga Lods. Have a great day. Bye bye.